three hundred lang, no? Mura lang, no?
It's my papang. My daddy.
Pag sa sunod, wala air.
Kasi dinala tayo ni Taj.
Ay, teenee sa sunod, sa L C five.
Hmm. Kamukha ko daw siya, sabi nila.
Para makita din yung malalaking isda.
Kamukha ko daw kayo?
Mas malalaki na yun ngayon. Lumalaki kasi ang koi, kaya gusto ko makialaga doon.
Ayun, yung hindi pala, si Franz, anak ng kapatid ko sa sama.
Sa L C five, sa malapit sa kapilya natin sa...
Ah, gusto niyo yun, yung may isda?
Para makita nila, teenee. May makita, makita nila yung...
Yo, what's up?
Panay ang re- ano nila, live po eh, oh.
<laughs>
Makita nila yung mga isda na.
Hindi yan live.
Pag,
Yan, si Caros.
Parang bike talaga kung makaalala.
Si Kalolet.
malay niyo po, next year, pagbalik po namin, nako, bawi kami ng
Yun yung aking mamita,
Yun,
bonggang-bongga po.
mamang.
malalim yun doon, yung sa L C five, mayroong malalim.
Mamang. Dito kami.
Talaga nakikita mo, agos ng agos yung tubig.
Andito kami sa aming ano, lechon.
Wala lang panahon.
Ihaw kami ng ulo.
Yado pa.
Nangihaw mig isda dire.
Isda.
Isda og kanang ulo sa ano. Tadlok sa ano ba? Ay, dalunggan sa ano, baboy.
Yeah.
Nakalimutan ko ba ate?
Ano kami nito?
Karne lang mo, asawa na sila.
<laughs>
Pagsara mi sa baboy.
Sila, sila kayo mga taga Bulacan, naghahanap talaga ng isda.
Isda jud nang sa.